Hello guys, welcome to my channel. Ngayon po ay gusto ko lang i-share sa inyo ang aking new car. Ayan. Last month ay bumili kami ng isang car na malaki. Ayan. Pero sa kasamang palad ay hindi na magagamit yung old car ng asawa ko. Kaya po nag-decide kami na kumuha uli ng another car o bumili uli ng another car. Yan po ay ang aking gagamitin sa pagtatrabaho. Isa pong malaking car ay sa asawa ko habang siya ay nagtatrabaho. Ayan. Yan po ang aking gagamitin ngayon. Ang pangalan po ng aking car na kinuha ay Kia Niro. Ayan. Siya po ay smaller version ng aking car. Yan daw ay smaller S U V, parang ganon, or kotse, I don't know. Ayan, fit na fit lang po kami ng aking anak na si Kiki. Ayan yung buong car. Ayan, yung likod. Ang ganda, tingnan. Simple, pambabaeng dating. Ano. Kasi, kung ako ang magdadala ng malaking car, tapos yung asawa ko yan, parang alangan carry. Kaya ako na lang gagamit para madali din mag-drive. Gusto, gusto ko siya i-drive. Na-try ko na siya ng dalawang araw. Ayan. Maliit lang siya, pero tama lang sa akin. Ayan, ang cute. Meron din siyang mga uh, upgrade din siya. Meron siyang Bluetooth. Yun ang gusto ko. May Bluetooth siya. Ayan, yung upuan ni Kike. Ayan, gray ang loob ng seat. Ayan po, ang ganda-ganda. I'm happy kasi gusto ko talaga maliit lang na car. Tapos yung malaki sa asawa ko, yun din naman ang gagamitin namin kada Saturday. Kaya, binigay ko na sa kanya. Ayan, siya na lang gumamit ng malaki. Ayan po yung malaking Nissan Rogue. Ayan, ang laki-laking tingnan. Tingnan mo yung car na yan. Nissan kesa sa Kia. Yung Kia ay pang babaeng babae. Maliit nga lang siya. Kaya, I'm very happy. Natupad ko yung gusto ko na gusto ko lang na maliit na car. Ayan sa asawa ko. Daddy and Mommy. Ayan yung isa naming car na hindi na, na magawa. Na hindi na namin pinagawa. Pamigay na lang namin sa aking sister-in-law. Ayan, ang ganda, di ba? Laki-laki ng car na isa. Tapos yung isa maliit. Pero perfect for me. Alright, ayan po, na-share ko lang. Okay, thank you for watching. Ayan, Kia. Ang pangalan ng car ko. Ang pangalan ko ay Ria. Kia Ria. <laughs> Kaya, na-share lang. Bye-bye. Thank you for watching. Please follow me for more video. Ayan, see there. Ang life dito sa Amerika. At gusto ko lang po pala i-share sa inyo na maging happy ka dito sa Amerika kasi pag na-approve ka sa mga loan mo ng car o kaya house kasi taas ang credit score mo. Bye-bye. Thank you for